My father was a deeply religious person. At parati niyang sinasabi, "For all this I shall answer to my God." Parati niyang sinasabi, "For all this I shall answer to my God." Sinasabi niya sa akin. Kasi makulit nga ako, ang assignment ko, yung kabataang barangay. Tatapatan namin yung SDK, tatapatan namin yung Kabataang Makabayan, tatapatan namin yung mga LFS at yung iba't iba pang mga aktivista na may dala namang baril nung panahon na yun, noon. Hanggang umabot sa panahon na si Canilo Tayag sumama na sa amin at naging lecturer namin si Ka Luis Taruc. Dahil nga nagkaisa na kami na talagang ayaw namin itong lumang lipunan kung saan nanghahari ang malalakas at mayayamang oligarkiya. So, andun na ako sa panahon na kabataang barangay na po ako. Tapos, ang nangyari, parati ko nababalitaan sa ilalim kasi naririnig ko sa mga estudyante na may abuso, may dinampot, may desaparecido daw. Parati ko sinasabi sa tatay ko at sabi niya, may loko talaga sa hanay ng pulis, ng sundalo, ng opisyal. Paparusahan natin yan kung talagang totoo. Pero kailanman, hindi ko inutos yan kasi pananagutan ko yan sa Diyos. Parati niya sinasabi yon. He never intended for abuses to happen. And that it was never a matter of policy, kundi, eto nga, nangyayari pa hanggang ngayon. May sinasabing scalawag, may sinasabing bulok, talaga namang anay sa ating kasundaluhan, sa ating kapulisan. Talagang hindi maiwasan at ang tanging gagawin na lamang natin ay talagang hulihin at patawan ng karampatang parusa.